Sa kanyang podcast ay naluha o napaiyak si P B B M. Dala marahil ito ng galit, frustration sa mga nangyayaring korupsyon dito sa ating mahal na inang bayan. Ngunit Mister President, isang buwan makalipas ng iyong SONA na expose mo ang korupsyon sa D P W H sa sinasabing uh, ghost project ng mga district engineer sa kanilang mga nasasakupan. Eh, grabe na. At naghihintay kaming mamamayang Pilipino, bakit wala pa rin nakukulong at nakakasuhan sa mga sinasabing tiwali sa gobyerno, lalo na sa Kongreso at ilang miyembro ng uh, senador o sa Senado. Eh, alam naman natin na hindi magkakaroon ng budget insertion sa mga sinasabing budget kung di alam ito ng mga sinasabing uh, Senate President, House Speaker. Eh, posible hindi nila alam ang budget insertion, bakit hindi pa rin pinangangalanan itong mga tao na to? Ilang beses na rin expose sa social media ang kanilang muka. Pero sa sinasabing uh, realidad nga, eh, hindi pa nyo tinutukoy ang mga pangalan na sangkot sa pangdarambong ng uh, pera ng taong bayan sa pamamagitan ng kanilang buwis na binabayad buwan-buwan dito sa ating gobyerno, ay wala pa rin talagang nakukulong. Eh, sinasabi nga ng ilang concerned netizen at mga sinasabing political analyst, sarswela lang ba ito, circus o moro-moro? Eh, alam mo naman ang Pilipino, minsan madaling makalimot eh. Pag lumipas na ba itong mga sinasabing expose na ito, ano lang mangyayari? Eh, ilang uh, beses na rin nagkaroon ng Senate hearing, congressional hearing, eh wala naman na nangyayari dito, in aid of legislation lang at puro expose lang. Eh, katulad na lang ang nangyayari dito sa ating mga kababayan, lalo na si Juan Pasang Cruz na nagnakaw lamang ng dilata sa isang convenience store o supermarket ay walang due process at agad ikinukulong. Pero itong mga tiwaling congressman at mga ilang senador ay hindi talaga At hindi talaga yata aamin sa kanilang mga sinasabing korupsyon na ginawa sa kanilang mga sinasabi, lalo na sa mga kongresista sa, sa kanilang mga distrito, sa pagnanakaw ng bilyong piso, sinasabing flood control daw, pero wala namang uh, sinasabing naging ghost project lang. Eh, kailan kaya uh, mamumulat tong ating mamamayang Pilipino? Baka magising na lang tayo at magkaroon ng kaguluhan. Huwag naman sana tayong tumulad sa Indonesia, nagkaroon ng uh, karahasan at nagkaroon ng sakitan ng kanilang mamamayan dahil din sa issue ng korupsyon. Eh, huwag sana mangyari ito sa ating mahal na inang bayan kasi hindi ito napapanahon para gawin ito. Ngunit ang uh, sinasabi nila, hanggang kailan kami maghihintay Sa sinasabing uh, ipakukulong itong mga mandarambong na congressman na alam naman natin kung sino-sino sa kanilang merong uh, construction company na sinasabing uh, walang humpay na pangdambong sa ating uh, salapi ng taong bayan, talagang uh, grabe. At ilan nga dito ay nasa labas na ng Pilipinas at sinasabing meron daw medical treatment, pero kalokohan ito eh. Kaya dapat talaga hindi na lang sa usapin ng politika, kakampi ka man, dilawan ka man, D D S ka man o P B B M ka man, ayan ang usapin dito, accountability, na kailangan may managot sa sinasabing korupsyon na nangyayari dito sa ating mahal na inang bayan. Kaya ang sabi nga ng ilang netizen na naitututok lang daw sa D P W H ang pandarambong, ngunit sa ibang ahensya daw ng gobyerno, gaya ng Department of Customs at saka ng B I R, eh, talamak din ang mga korupsyon, ang mga ginagawa ng mga namumuno rito na alam daw ng mga ating mga politiko. Kaya grabe na to, talagang uh, naghihintay ang taong bayan, lalo na yung ating mga sinasabing kabataan, lalo na yung mga militante na naghahasik nga ng konting uh, kaguluhan ngayon sa paglusob nga sa sinasabing uh, isang construction company ang kanilang uh, nilusob at binato nga ng uh, putik at pinunturahan nga ng kung ano-anong uh, laban sa kanilang pinagagawang korupsyon. At nangyari din ito sa Batasan, sinasabing uh, ganun din ang kanilang ginawa na binato ng uh, mga putik at sinulatan ng mga kung ano-anong masasamang mensahe dahil nga wala pa rin nangyayari sinasabing talamak na na korupsyon dito sa ating mahal na inang bayan. Kaya nakakalungkot lang itong mga nag-iimbestiga sa Kongreso ay talagang uh, sila pang nag-iimbestiga. Alam naman ng atin na sila ay sangkot din dito sa sinasabing uh, talamak na budget insertion sa kanilang sinasabing distrito. Kasama na rin dito ang ilang tiwaling senador na sinasabing tumanggap din ng uh, sinasabing campaign funds sa nagdaang uh, halalan twenty twenty-five, ngunit hindi pa rin talaga totally pinapangalanan. Pero sa mundo ng uh, social media, lalo na yung mga uh, vlogger na sinasabi nila ang mga taong sangkot nga ito. Ang mga taong sangkot nga dito ay talagang dapat ng pangalanan, hirap din sa sinasabing uh, pag-iimbestiga sa sinasabing uh, nangyayari dito sa ating uh, mahal na inang bayan. Pati ang sinasabing Independent Commission na mag-iimbestiga dito sa mga taong uh, nandambong sa ating bayan ay wala pa rin nangyayari, hindi pa rin umuusad. Eh, nagpahayag na nga si uh, Mayor Benji Magalong na sinasabi niyang willing siya mag-testify sa sinasabing uh, ginagawa nitong mga corrupt na politiko, pero hindi pa nga siya iniimbitahan sa Kongreso at sinasabi nga daw ng ilang uh, political analyst, dapat daw si Mayor Benjie Magalong ang mamuno sa Independent uh, Commission na mag-iimbestiga dito sa mga korap na politiko na sinasabing talagang uh, walang pakundagan kung paano barubalin ang ating uh, salapi ng ating mahal na inang bayan. So Mister P B B M, kami po kasama, kami po at ang mga netizen ay ang taong bayan na naghihintay po kung kailan talaga eh makukulong ito mga taong sangkot sa sinasabing uh, bilyong pisong korupsyon dito sa ating uh, bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.